Hmm, sila yung makasama natin, oh.
Kamu tiboy ko mo pag
Taka na, taka na.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Magandang umaga sa ating lahat. Ayan, sa ating vlog ngayon ay uh, sasama natin yung mga team bakal. Uh, kukuha kami ng tahong. Ayan. Taka na. Ito, hintay lang namin yung mga kasama namin. Ayan si Chris, oh. Shout out. <laughs> Si Mati. Hintay lang namin kasama namin dito. Ano mga idol, nandito na ang kasama natin. Sa likod, oh. Let's go, let's go. Bili mo ng tubig. Hello. Yan mga idol, at bili muna kayong tubig. Dito sa may Pinoy store. Nice market daw, oh. Nice market.
Buri.
<laughs> Pili ka na. Tubig. Ha? <laughs> Kuha ka, bayaran mo. <laughs> Yung Sandy boy, oh.
Why? Video?
Yeah. Just a vlog. <laughs> <laughs> Yan mga idol, saka na. Ito na kami, kakating na. Ganda sa silong ng tulay oh.
Maganda pala magpiknik dyan eh sa silong ng tulay.
Oh. Ihaw-ihaw. Silong ng tulay sa may dagat. Magpipiknik tayo. Ang ganda pala dito oh. Ay, mahuhuli akong kano dyan. Pating. <laughs> Dito tayo sa silong ng ano, tulay. Yan oh. Ang ganda ng panahon ngayon. Woo!
Ano guys, tapos na.
Tres balton budget niya kailangan kataya.
Ito na nakuha namin. Tahong.
Muntik na ako doon kung hindi ko tinapon yung ano ko.
<laughs>
Hindi ko tinapon yung dala ko, muntik na ako doon. Tagal ko makaahon kahit anong gano'n ko, ginaganon niya ako.
So yun yung pagkuha namin ng tala, ng ano, tahong. Nasa video, nasa live. Sa Facebook. Facebook page. Kain muna tayong tinapay.
Wala nang tapayo.
Yung mga kasama natin ah.
Maganda. Wala na upuan mo rito eh. Sa may ikon eh. Isang beer.
<laughs>
Ay, gawa ka na lang konting ihaw-ihaw dun oh. Nagbaganyan-ganyan sila oh. May Samsung ka na.
Pil na pil na namin oh. <laughs> Pil na pil ang dagat.
Lamig na gara.
<laughs> Pil na pil ang dagat. Ah, gusto mo tabunan kita? <laughs> Meng, tabunan kita ng buhangin?
Meng.
<laughs>
Yung nabili ko kanina.
Ano nangyari sa'yo doon?
Hirap pala pag ano, ano, pag alon talaga kalaban mo, ano.
Mahirap yan.
Bakit tumawid ka sa
Hindi, ito nga yung ano ko, yung bandang sentro lang. Kaso,
lalim na doon, dinadaanan na doon ng
<laughs> Bangka.
Tinatawag pa kami, eh, dito, marami, marami.
<laughs> Yung mga kasama namin, oh. Yung bago namin kasama. <laughs>
ano lang pala yung ano nila, no?
Pag Pinoy yan, namimingwit. Ayaw na ng ganyan, wala na, wala na nakukuha. Uwi na lang.
Ano, ipay-ipay tayo?
Ano na tayo mga idol.
Nanganglaban no, dikit din.
Yan na. Yung kasama natin.
wala yan. Kablis yung lalabas dyan.
Nakakuha kami ng malaking tahong.
Tapos na manok.
<laughs>
Mga kablis yung lalabas dyan.
Ayan.
Tibo ko niya datan. Ano yung sudah ito ka?
Uwi na tayo. Nga, Jai.
Tibo ko niyan din.
Jai.
Isang milyon, pera o kahon.
So yan mga idol, uh, nakauwi na tayo. Uh, nailagay ko na sa batya yung ano, nakuha naming tahong. Ito, madami din. Ilinisan na lang mamaya. Medyo malalaki din yung iba. Yan. Ayan, tubig muna dyan.
Lilinisan mamaya. So, nilinisan na yung ano, tahong. Tahong ni Carla. Katigas-tigas yun eh.
Terus dengan Ya.
Hmm.
Lang
Basta makadadakkel yan. Alas onse na pala. Wala na, inabutan na kayo ng ano, tanghalian. Nagluto na ng ano, bangus. Bangus na pinindang ni Chris. Ay, pinindang. Ah. Nandito tayo ulit sa ano. Nagtatamnan dito. May nagtanim ng sili oh. May nagtanim ng sili eh. Ito yung mga tinanim natin. Lagay ko na sa sako yung talong. Linis lang tayo konti.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from The top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be.
Yung mga idol, magtingin-tingin lang tayo ng mga kan dito. Easy good. Ng panggamit sa pagtatanim. Yan, sila Easy Good Hardware. Ah, pasok tayo sa loob. Hanap tayo ng ano. Easy Goods. Ano po? two fifty. Na electric pan, oh. Ayan, mga pang ano. Ganito. two hundred nine lang pang spray. Mga pang spray, oh. Ito, pwede na to, oh, twenty-five. May mga gamit din dito ng mga ano, mga bahay. Oh, saan ko naku-, nakita yung kon dito? Ito, lock cell to. Oh, ganito. Kano kaya ito? Okay, mo, eighty-nine lang. Saka one fifteen. Yan, dito na lang. Dito na lang ako na sa kukuha sa solar. Mura lang lang pala. Maraming lupa. Pandagdag. Sahod. Tayo magtanim. Ito pang plating. Hmm, ito, pang tanim. sixty lang.
thirty-five lang. thirty-five. two fifty. two fifty itong mga to. Pala. two fifty. Ito may palakol din dito. Ano? two sixty. Palakol. May mga seedlings din dito. May kamatis na maliliit. Paminton. Walang sili. Pangsigang. Paminton din. Ito. Ito naman. Kung ano to. Amaran. Lettuce. Ito lettuce. Yan palaya. Balsam pear ang palaya. Red pepper. Oh, maanghang din to. Red pepper din ah. Maanghang. Yan yung mga gamit-gamit ng pang ano. Panglupa. Ito kumpay oh. Kumpay. Mga pang-cutting. Ko thirty-five lang ito. Yung maliit thirty. Mas maganda tong itim. Oh, saka ito tayo bili ng ano, lupa. Ito lupa. Sa mga pagtatamnan, mga paso to. So ito na mga idol yung ano, uh, nakuha natin na lupa. Lagay ko muna dito. Ito may mga dahon dito kung inu inipon. Ayan. Ito na yung nabili kong ano, binili ko kanina. Yung binili natin. Lagay muna natin dito.
Yan, dito sa may avocado to. So yun mga kapanatag, uh, dito ko natatapusin yung vlog natin sa araw na ito. Uh, sana nagustuhan nyo yung ating uh, video sa araw na ito. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay automatically mag-subscribe na po kayo. Uh, paki-like na rin and share yung ating uh, video sa ating YouTube channel. So sa, sa page ay makikita nyo yung pagkuha namin ng tahong uh, Kapanatag. Ilagay ko na lang dito sa baba. Search na lang yung Kapanatag sa uh, Facebook page mga idol. Yan. At uh, sa araw na to, yun ang nagawa natin. Nakakuha tayo ng tahong. Tapos nakakuha na rin tayo ng pagtatamna, ang uh, pagtatamnan natin. Saka naayos ko yung garden natin doon sa pinuntahan natin kanina. Ayan. Nagbungkal-bungkal lang ako konti doon. At magtatanim tayo ng kung ano-ano o mga halaman, mga vegetable. Ayan. So yun mga idol, dito ko natatapusin yung vlog. Thank you for watching. Peace out.